Ganap na mga pinag-uutos sa kanila, yung mga uh, ino-operate nila, like yeah, yung mga ambush na yan. Di ba nung panahon na yun, parang legal ang pagpatay sa drug pusher.
Okay, magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin ako kasi ito, um, ito yung katanungan natin ngayon, ah, uh, script na binigay ni D O J Secretary Crispin Boying Remulla, mga kababayan, palpak. Hmm, bakit kaya natin natanong yan? Kasi ito mga kababayan, mukhang ah, doon naman ito, ito'y patungkol sa issue dito sa missing sabungeros, mga kababayan. Mukhang ang patutunguhan nito ay doon kay P R R D, mga kababayan. Akalain nyo yan? Oh. Ah, di ba? I think uh, comment kayo dyan mga kababayan, mag-comment kayo sa comment section. Uh, i-comment nyo kung anong mga nakikita nyo dito kasi um, ito, may kutob na ako dito mga kababayan na mukhang dadalhin ito uh, doon kay P R R D. Okay? So kaya nga, hindi pa muna ako, hindi pa natin pinag-usapan itong mga missing sabungeros kasi nga, uh, until now, nag-iimbestiga-imbestiga pa. At uh, napapasalamat tayo na mayroon na talagang uh, mabigat na leads mga kababayan na lumabas, mayroong witness at sana at nananalangin tayo na talaga magkakaroon ng uh, hustisya, lalo na yung mga pamilya talaga doon sa dito sa mga missing sabungeros. At ito nga, uh, may kakilala tayo din, mga ilan din tayo mga kilala natin mga sabungeros mga kababayan. Dati pa ito, mga twenty twenty-three, twenty twenty-two, twenty twenty-three pa na pag-usapan namin na uh, yung kutob din namin kung sino talagang mastermind dito. Mukhang ito na nga, inaamin na. Pero um, ni minsan hindi pumasok sa kaisipan namin mga kababayan yung involvement ni P R R D. Unfortunately ngayon mga kababayan, mukhang doon patungo yung istorya. At ito, pag-usapan natin, tingnan natin kung ano yung, kung anong sinabi ng witness patungkol dyan sa uh, uh, involvement ng war on drugs mga kababayan, ha? Ito, tingnan natin kasi Uh, mukhang nagkabali-bali na yung script ni D O J Crispin Remulla, mga kababayan. Ha? Again, with respect sa mga missing sabungeros at sa kanilang pamilya, nanalangin po tayo na magkaroon ng hustisya. Ang babanata natin dito, itong mukhang uh, paglink dito sa war on drugs ni P R R D, mga kababayan, na sa tingin natin, medyo malabo yung istoryang pinapalabas dito. Okay? Well, anyway, ito. Oh, kung natatandaan niyo, ito, tingnan muna natin. Ah, um, kung anong sinabi dito ni uh, Crispin Boying Remulla. Hmm? Aha. Teka lang. And in fact, uy, nawala na yung isang video. Well, anyway, oh, kung natatandaan ninyo mga kababayan, I think two weeks ago, ah, sinabi ni Crispin Boying Remulla na um, surrender na sila. sila. Uh, kasi wala sila makitang ebidensya patungkol dyan sa war on drugs laban kay P R R D or sa tinatawag nilang E J K. Take note, mga kababayan, sa time ngayon ni P B B M, kung napapansin ninyo, yung mga news reports, yung mga mainstream media, hindi na gumagamit ng term na E J K. Okay? Pero ang sa totoo mga kababayan, kung titingnan ninyo yung strict definition ng E J K, until now, nangyayari pa rin yan. Araw-araw mayroong nangyayaring uh, krimen, parte po rin ng E J K kasi outside niya ng pag-uutos ng korte. Okay, no nakaraang linggo, I think may uh, nakitang patay na taxi driver. Oh. Then, no nakaraang araw, I think mayroon ding uh, isang babae uh, nasaksak. Uh, ito po lahat, parte po ito ng E J K. Yet, wala nang ginagamit na term na E J K. Okay? Kasi ina-associate lang nila, kung napapansin ninyo, ganito nilalason ng mainstream media yung kaisipan natin. Oh, ina-asso- ina-associate nila yung E J K kay P R R D, mga kababayan. Okay? Kaya uh, binigay natin ito na impormasyon, dinefine natin ito kasi para maintindihan natin kung ano sinasabi dito. And yet, again, last week, sinasabi ni Boying Remulla na walang nakuhang or walang maipakitang ebidensya kasi daw, sabi niya, yung mga ebidensya pwedeng sirain, sinira na. Yung mga crime scene, wala na raw, o, at iba pa. Well, dalawa lang nakikita ko dyan. Unang-una, it could be na talaga wala silang ebidensya or script lang ni Boying Remulla yan, mga kababayan, para ma-justify yung pagdala ni P R R D doon sa The Hague.
Mm. Pero kahit ano pa man mga kababayan, kahit alin dyan, yung una ba or yung pangalawa, o, uh, yung una, yun nga, kung totoong walang ebidensya, pangalawa, o palusot lang para makalusot sila, ma-justify nila ang pagdala kay P R R D sa The Hague. Again, insulto pa rin yan sa current administration at sa opisina ni uh, D O J Secretary Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Okay? So, ito. Um, well, actually, mga kababayan, ako, believe, believe ako dito kay believe sana ako dito kay Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Ang gaganda ng mga uh, nung congressman nito, magaganda mga mga advokasya nito, mga mga polisiya, yung mga na, naiisip na uh, even until now, mga kababayan, ha. Pero ito po kasi problema, um, uh, mukhang nalason eh. Ewan ko lang kung nalason or no choice siya, uh, kailangan niyang maglaro para ma-retain niya kanyang posisyon dyan sa D O J or ngayon nag-a-apply siya dyan sa Ombudsman. So, so kailangan niyang maglaro para oh, uh, yun nga, makapasok. And bakit natin nasabing maglaro? Ano ba ang laro na sinasabi natin? Ito, P B B M administration gusto talagang sirain ang mga Duterte. Gusto talagang pabagsakin. Gusto talaga nila na baguhin yung kaisipan ng taong bayan patungkol sa uh, kung sino ang mga Duterte. Kasi yan yung mahirap eh. Ang yung mga tao na kilala nila yung mga Duterte, eh, iba sa ini-expect ng P B A, P B B M administration. Kaya gusto nilang baguhin. Kaya ito mga kababayan, yun nga, um, pati dito sa issue ng missing sabungeros, mukhang nililink dito. Ito ha, oh, ito pakinggan natin itong balita mga kababayan. Galing ito sa Bilyonaryo News Channel. Okay? At tingnan natin. By the way, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, ito.
Ilang beses nang nakausap ni Justice Secretary Boying Remulla ang whistleblower sa mga nawawalang sabungero na si Julie Patidongan alias Totoy. Sa programang On Point, sinabi ni Remulla na kumbinsido siya sa mga pahayag ni Totoy.
It just, it just stand on its own.
Not, mga kababayan ha, sinabi dyan, ilang beses nang nakausap. Okay, well, of course, hindi sasabihin ko ng pinag-usapan yet. Basta, uh, verified yan na ilang beses nang nakausap. Ah, ayan, klaruhin lang natin.
Begin.
Ang, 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 ang mahirap talaga rito, lawyer up yung mga suspect, they, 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 they have all the money in the world, they're paying the best lawyers. That, that is itself increases the challenge. But it does not in any way detract us from our task of proving our case that this happened because of these suspects.
Ayon pa sa kalihim, isang U S B ang sinurrender ng whistleblower para patotohanan ang kanyang salaysay.
Iba-iba. Uh, there are recordings, there are video recordings, there are voice recordings, uh, there are copies of documents, et cetera, et cetera. Marami.
Posible anyang umabot pa sa tatlumpung pulis ang dawit sa kontrobersyal na kaso na maaaring may kinalaman din sa iligal na droga.
Hmm. Ayan mga kababayan ha. So, take note tayo dito sa linya na ginamit. Ah, itong Bilyonaryo News Channel, ah, medyo okay-okay ito compare doon sa ibang mainstream media na talaga ah, sa tingin natin contaminated talaga lung, yung script na ginamit. Ito dito mga kababayan, ang ginamit nilang linya is yung mga pulis na posibleng involved dito are most likely may involvement din doon sa issue ng uh, war on drugs or sa E J K. No, ibig sabihin, it could be na itong mga pulis na na na-identify nila, posibleng mayroon, nagkaroon din ng issue doon sa kaso ng pagpatay during sa war on drugs. It could be like that. Yan yung pagkakaintindi natin mga kababayan. Okay? Iba naman kasi talaga katulad ng ibang mainstream media na sinasabi uh, or pinapalabas dito na itong mga pulis na ito, sila ito, ito yung mga napag-utusan ni P R R D. Kaya careful tayo dyan mga kababayan kasi baka yan yung iisipin ng taong bayan or ang mainstream media gagawa ng script na kung saan um, ang iisipin ng taong bayan ay pati si P R R D ang may utos. Mm, ito talaga mga kababayan na kasi isipin nyo, last week, sinabi, or two weeks ago, sinabi ni Crispin Boying Remulla, walang ebidensya. Nasira ng mga ebidensya. Pero ngayon, paano mo masasabi na itong mga to ay may link sa war on drugs. Mm, di ba? Ito, patuloy muna natin.
They were involved in the drug war, and they were also involved in the silencing of these people. Mga pumapatay ng tao, maaaring sila rin
Binigyang diin niya, walang sino mang nais gipit
Mm, eh, they, they are involved in the drug war. So again, careful tayo sa pag-interpret mga kababayan, ha? Oh. Ito talaga, yun nga, ang, ang hirap kasi sinabi mo na walang ebidensya. And yet ngayon, sinasabi na involved din sa drug war. So walang klarong statement dito mga kababayan. So most likely hinahayaan lang nila kung ano yung i-interpretin ng taong bayan. And unfortunately, maraming taong bayan na or marami nating kababayan iisipin na may involvement dito si P R R D <laughs> mga kababayan. Kasi siya yung, sa time niya, yan yung priority ni P R R D, yung war on drugs. Yet, hindi niya klinaro kung ano talaga yung involvement. Oh. Eto, pakinggan natin itong witness na nagsasabi mga kababayan. Ito, Bilyonaryo News Channel din, na-interview nila itong ah, isang konsihal na ito'y witness. Pakinggan natin kung anong sinasabi niya patungkol dyan sa involvement ng mga pulis sa war on drugs at dito sa mga missing sabongeros, at i-analyze natin mga kababayan. Ito, play natin.
So ano ang sinabi ng bagong witness na ito na si Arvin Mangyat o Manggiyat?
Korina, eksklusibo muli natin nakapanayam kanina si Calamba City Councilor Arvin Manguiat, yung uh, bagong witness na lumulutang dito sa missing Sabongeros case. At ang pinakabago niyang revelation o pasabog ay yung alleged link ng mga sangkot na pulis sa drug war operations. Mula sa pagdukot at pagpatay sa mga missing sabongero, parehong grupo umano ng mga pulis ang sangkot sa ilang extrajudicial killings noong kasagsagan ng madugong war on drugs. Marami sa kanila, intelligence officers. Yan ang kinumpirma ng bagong lumulutang na witness sa kaso ng mga missing sabongero, si Calamba City Councilor Arvin Manguiat, ang dating
Ah, ayan, napakinggan nyo mga kababayan ha. Ito, mas mabigat na itong statement. So, pinapalabas na dito na confirm na yung involvement ng mga taong ito doon sa war on drugs ni P R R D, kasi ito daw yung mga uh, intelligence officer at most likely na pag-utusan na gumawa ng krimen. Pero ito, pakinggan natin anong sinasabi dito ng witness na ito. Ano yung kanyang maipresentang uh, katibayan dito mga kababayan? Kasi ito na nga, yung mainstream media, ganito na ang interpretasyon mga kababayan. Kaya nga ito, Kasi ang dali lang naman talagang i-insert dyan, i-insert sa script nila mga kababayan eh. Again, with all due respect sa mga mga missing sabungeros at kanilang pamilya mga kababayan ha. Kasi nakikita ko dito, ginamit ito. Ha, ginamit uh, itong issue na ito para, again, ganito rin, para siraan pa rin si P R R D at ang ah, lahat ng mga Duterte mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
Kapitan na siyang inambush at tinangkang patayin umano ng bilyonaryo at gambling tycoon na si Atong Ang matapos mapagkamalang sangkot sa panchochope.
Intel operatives. Sila yung mga nasa Intel. Sila yung nanguhuli sa gambling, sa drugs. Ayan, sila yung gumaganap ng mga pinag-uutos sa kanila, yung mga uh, ino-operate nila. Like, yeah, yung mga ambush na yan. Di ba nung panahon na yun, parang legal ang pagpatay sa drug pusher. Yun, sila yun. Sila yung gumagawa niyan.
So, sabihin natin sir, yung ginagawa ng mga kooperatiba na ito, kumbaga hindi siya entirely legal. Medyo off the record yung ginagawa nila, parang ganun.
Mas maraming off the record.
Dating master agent ng Isabong Operation si Manguiat.
Ah, di ba mga kababayan? Ah, again ha, um, yung kaso niya, um, inambush siya kasi nga operator siya dati. Oh, operator siya dati. Pero ngayon, paano niya nasabi, paano niya na-verify, paano niya na-conclude na talaga yung mga taong nag-ambush sa kanya ay yan yung mga pulis na napag-utusan sa pagpatay ng mga posibleng drug suspect. Kasi confident na confident siya na uh, may link talaga or may connection talaga itong mga taong to doon, o ito talaga tong, itong mga pulis talaga na ito ay yung mga uh, inuutusan na gumawa ng krimen uh, patungkol dyan sa war on drugs ni P R R D. Ito. Eh, imagine niyo, ang sinabi niya, ah, kasi sa time naman daw ni P R R D, legal naman daw, kalain. Grabe naman statement mga kababayan. Ito ah, um, again, um, ginagamit itong issue mga kababayan. Ito yung nakikita ko ha, mag-comment kayo dyan mga kababayan kung anong masasabi niyo dito. Ginagamit itong issue sa missing sabungeros mga kababayan para talaga oh, patuloy na siraan si P R R D mga kababayan. Wala nga silang ebidensyang naipresenta eh. Oh, statement lang. Di ba? Oh. E magkaiba naman kasi talaga mga kababayan kapag sinabi mo na Itong mga pulis or karamihan sa mga involved dito sa mga missing sabungeros na mga pulis ay mayroon ding kaso patungkol doon sa issue ng war on drugs or it could be E J K. Magkaibang statement yan compared sa sasabihin mo na itong mga pulis na may kinalaman sa missing sabungero, sila din yung taong or sila din yung mga pulis na inuutusan. Hmm, di ba? So again, mga kababayan, careful po tayo, kaya po pinag-usapan natin ito kasi ah, sumisigaw, pati tayo, nananalangin tayo ng hustisya sa mga missing sabungeros at sa kanilang pamilya, pero huwag po nating hayaan na gamitin ng mga nasa administrasyon itong issue na ito para siraan si P R R D, mga kababayan, at lahat ng mga Duterte. Ito, patuloy natin.
Kwento niya, mismo ang whistleblower na si Dondon Patidongan ang kumontak sa kanya para ipaalam na ang kanyang dating boss ang mastermind sa tangkang pagpatay sa kanya noong twenty twenty-one.
Nag-usap kami. So ang buong akala ko, pag-uusapan lang namin yung mga sabungan niya dito sa Laguna. Kasi may mga sabungan siya dito. Akala ko yun ang i-offer niyang uh, business. Nagulat na lang ako nung tanongin niya ako kung may suspect na raw ba ako dun sa mga umambush sa akin. Sabi ko meron. Mga, sabi ko nga mga pulis. Sabi ko, oo, mga pulis. Sabi niya, alam mo ba kung sino mastermind? Sabi ko, yun ang hindi ko alam. Yun, sinabi niya sa akin na uh, si Boss A A daw ang nagpa-ambush sa akin. So nagulat ako. Sabi ko sa kanya, sigurado ka pare, anong kasalanan ko? Yun agad ang una kong tinanong sa kanya, anong kasalanan ko? Ba't ako ipa-ambush?
Paglalahad ni Manguiat, bigla umano siyang nasama sa high value targets noong twenty twenty-one. Ito yung listahan ng mga personalidad na sangkot umano sa iligal na droga. Depensa niya, wala siyang kinalaman dito at pauna nang natanggal ang kanyang pangalan sa listahan. Kaya laking gulat niya nang malamang muli pala itong ibinalik isang araw matapos maganap ang pag-ambush sa kanya.
And then after nung ambush sa akin, tinawagan ako ng opisyal na tumulong sa akin para matanggal yung pangalan ko sa H B T. Tinanong niya ako, ano nangyari? Sabi ko, sir, eh, eto, na-ambush. Sino daw suspect ko? Sabi ko, yung mga dati pa rin, sir. O, di ba wala na naman yung pangalan mo sa H B T? Sabi ko, oo nga, sir. So, ang ginawa niya, binerify niya ulit. So, nung day na ma-ambush ako, kinabukasan, ibinalik yung pangalan ko sa H B T.
Ani Manguiat, hindi umano pumasok sa kanyang isip na si Ang ang nasa likod ng ambush sa kanya. Kaya nagulat umano siya sa inilahad ni Patidongan.
At tinanong niya ako kung sino yung mga suspect ko. So, sinabi ko, mga pulis. Sabi niya, sino? So, sinabi ko isa-isa sa kanya. And then sinabi niya, oh, tama, yan nga yung mga umambush sa'yo. Yan din yung mga uh, nakakausap niya tungkol sa mga nawawalang magsasabong.
Una nang inilahad ni Justice Secretary Boy
Oh, pause muna natin dyan mga kababayan kasi yan yung interview na pinakita natin mga kababayan. Ito ah. Oh.
Di ba sinabi mas, ang mastermind is si Atong Ang. O, bakit napunta din doon sa uh, war on drugs? Hmm. Ah, kasi nga, may, kasi sabi niya dito, may uh, opisyal ng pulis na nagsasabi sa kanya na involved siya sa drugs. Mm. Ah, comment kayo dyan mga kababayan kung anong masasabi ninyo. Kasi, well, ito palang mga taong to, may connection sa mga pulis, may connection sa mga illegal na gawain. Pero bakit ngayon, oh, doon napunta sa uh, anong tawag nito? O war on drugs ni P R R D. Okay? Kasi, well, mahirap i-prove yung script dito mga kababayan. Um, um, ang nilalaro na lang dito, kasi yung statement na yan, uh, unless talaga sasabihin nung opisyal ng pulis na ito talaga ay ginagawa namin, na kami yung inutusan, and most likely medyo mahirap yan. Pero ito mga kababayan, pinapalabas lang ito. Ito yung nakikita ko, personal opinion ko mga kababayan, na ito, issue ng missing sabungeros, maraming nakaabang kung anong mga posibleng nangyayari or mangyayari, at may involvement ng pulis. Of course, alam natin kung sino yung mastermind na pinangalanan na si Atong Ang, yet pinipilit ngayon na i-link dito yung sa war on drugs kasi nga may involvement yung mga kapulisan. So medyo ang hirap paniwalaan mga kababayan na itong si P R R D mag-uutos na gawin ito sa mga ordinaryong Pilipino. Hmm, di ba? So ito nga nakikita natin na ni pinapalabas lang itong statement na ito kasi para pick upin ng mga mainstream media, mga kababayan. At papasok sa kaisipan ng taong bayan na ito talagang war on drugs ni P R R D eh walang matinong nagawa kundi lang kundi ang uh, pag-utos lang sa mga pulis na gumawa ng krimen doon sa mga ordinaryong Pilipino, which is ngayon nga ay mga yan yung mga ginagawa nila.
Well, anyway, mm, i-comment nyo dyan mga kababayan kasi based doon sa statement, wala, wala pa namang, walang ebidensya, wala, man, wala namang na ipakita na katibayan yung statement ni itong si, anong pangalan nito? Oh. Uh, Manguiat. Oh. So, medyo mahirap talaga. Yet, yung mainstream media, kuha ng kuha, balita ng balita, na kung saan nag-iiba ng timpla, mga kababayan. Well, anyway, uh, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.